Saan ba pupunta ang tao pag namatay gamit ang mga terminong ginamit ng Biblia? Tara, pag-aralan natin. Sa panahon po natin ngayon, meron tayong idea na kapag ang isang tao ay namatay, either pupunta sa langit na kasama ang Diyos o di kaya sa impyerno. Langit na kung saan lugar ng kasaganahan at impyerno naman ay lugar ng paghihirap. At based po doon sa isang vlog ko, no, maraming mga tao ang nagtatanong regarding sa nasaan na ba talaga yung mga taong namatay. Kasi nga, sinabi ko doon sa isang vlog ko ay wala pa sa literal na heaven kasi nga hindi pa naman na pupulpil yung Revelation 20 at 21. So para mas lalo po natin maintindihan, gagamit po tayo ng mga Bible terms para maunawaan po natin. Ang unang Bible term po na ating gagamitin ay ang word na Sheol or Hades. Yung word na Sheol po is a Hebrew word at ang Hades naman po ay Greek word na iisa lamang po ang ibig sabihin. Ang ibig sabihin po doon is a place of the dead or lugar para sa mga patay or lugar ng mga patay. So ganun po yun. At nung kapanahunan po ni Jesus, meron silang paniniwala na ang lahat ng namatay ay pupunta ng Hades. At doon po sa Hades ay binubuo ng dalawang parang let's say sabihin nating lugar. Isang lugar na maganda at sa gitna po noon ay merong bangin na nagse-separate sa kanilang dalawa. At sa kabilang banda naman po ay lugar ng paghihirap or hindi maganda. Ang isang or Bible verse na pwede nating makita ay sa may Luke chapter 16, no, yung istorya ng mayaman at si Lazarus. Yung lugar po ng maganda at kasaganahan ay tinatawag na Abraham's Bosom ng mga Hudyo, no, doon sa Talmud nila, yung commentary po ng Bible nila. At tinatawag ding paradise. Remember si Jesus Christ, yung kausap po niya yung isang magnanakaw po, no, na nakahang sa cross. Sabi niya, ngayon din ay isasama kita sa paraiso or sa paradise. So doon po sila pumunta sa may Hades, doon sa may paradise. Sa kabilang side naman po ng Hades ay tinatawag na Tartarus or Tartarus, depende siguro sa kung paano ipopronounce, no? Pero ang ibig sabihin po is place of torment, lugar ng paghihirap. So meaning to say, yung Hades ay merong place na ng paradise, maganda, at Merong place ng paghihirap. So, ganun po yung kanilang paniniwala. At ang lahat ng namamatay or namatay ay meron silang paniniwala na doon agad sa Hades pupunta, either sa paradise or sa place of torment. At ang classic example nga po ay yung sa mayaman o yung istorya ng mayaman at si Lazarus po, no? Na si Lazarus po ay pumunta sa paradise at yung mayaman po ay pumunta doon sa Tartarus o yung lugar ng paghihirap. Pero nakita po nila, no, yung bawat isa at nakilala nila yung bawat isa. Ngayon po, fast forward tayo, no? Darating ang araw na matutupad po yung nakasulat na doon sa may Revelation chapter 20 at saka 21. Darating po ang araw na huhukuman si Satanas po, no, at itatapon si Satanas sa hell or sa lake of fire. Ang Greek word po nun is yung Gehenna. Ito na po yung final destiny ng mga taong sumuway sa kalooban ng Panginoon, mga taong hindi nanampalataya sa kay Jesus. So, ang pansin po natin, iba po yung Tartarus at iba rin po yung Gehenna. So, ang final destination po ng taong mapapahamak ay ang Gehenna. Pero sa ngayon po, nasa Tartarus na po sila at kasalukuyang naghihirap na rin po. Sa mga Kristiyano naman, ang final destination natin na heaven, sa Hebrew word po ng heaven is Shamayim at sa Greek word po is Uranus. So yan po yung ating final destination na kung saan ay hindi pa po nangyayari, no, hanggat hindi na pupulpil yung Revelation 20:21. Sa ngayon po ay nasa paradise po ang lahat ng namatay. So ngayon po magbibigay po ako ng mga Bible verses po na may kinalaman sa ating topic. Sabi rito sa John chapter 3 verse 13, "And no man has ascended up to heaven," yung heaven po dyan, yung Shamayim o yung Uranus sa Greek word, but he, si Jesus Christ po to, no, that came down from heaven, even the Son of Man which is in heaven. Another Bible verse po yung sa Matthew 16:18. Sabi rito, "On this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." Yung hell po na tinutukoy dyan, hindi po yung Gehenna, no, kundi yung Hades. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe po, no, para updated kayo sa mga future content na may kinalaman po sa Biblia. Yun lamang po and God bless.